Today's ganap nga ay naghahanap nga kami ng masusuot dahil pupunta nga kami sa malupitang debut ng pamangkin nga ni BEBU. Dito na nga kami dumiretso sa SM Pulilan dahil ito na nga yung pinakamalapit na pwede naming pangbilhan ng damit. Bago nga ang lahat, eh pumukaw nga sa aming paningin itong Pulilan Eats na bagong-bago lang dito sa SM Pulilan. At alam nyo ba, sobrang natuwa kami dahil nakakita nga kami dito ng scramble. Ay Diyos ko, natandaan ko grade 2 ako nung huli akong kumain ng scramble, naksyuta. At in fairness, yung mga scramble ngayon, eh iba't iba na nga yung mga flavor. Dati kasi sa amin food color lang. Ito nga pala yung scramble overload na actually, eh, abot kaya naman pala yung presyo niya. Sabi ko nga, lumipas man ang maraming panahon at dumami man ang dumami ang mga nadidiskubring dessert, eh sa scramble pa rin tayo uuwi. Ay, aminin nyo yan, kahit nangangaubo na tayo sa maraming gatas, yan ang gustong-gusto natin, naksyuta. Sabi kaya naman pala tinawag tong scramble overload dahil overload talaga sila sa topping. At hindi lang yan, pangmayaman na talaga ang mga scramble ngayon. Dati nilalagay lang nila yema. Ngayon naglalagay na sila KitKat, Toblerone at may Malteser pa. Ay, grabe naman yon. Kaya nga ayoko nag-e-edit ng mga ganito. Naglalaway rugo ako. Ang dami ko nga in-order ngayon dahil ang mumura lang naman ng mga scramble nila. At actually, kasama ko nga rin yung buong barkada ko. Sabi nga nila, kapag ka nakaraan na daw, eh wag mo nang babalikan. Pero paano kung ganito kasarap ang scramble, hindi mo babalikan? Charis! O ngeni, balo yun na dapat scramble lang ang binabalikan. Ayun, highly recommended ko tong Scramble Overload. Grabe, napakasarap. Located sila sa loob ng SM Pulilan sa may Pulilan Eats. Mag-go na rin kayo. After nga noon ay nakahanap na rin naman ako ng susuotin ko. Pero bago ang lahat, kailangan nga muna namin magpa-nail. Ay, ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, maharlika yung debut na pupuntahan namin. Kaya kailangan pang malakasan ng kuko natin. Naisipan ko na rin talaga magpaayos ng kuko dahil Diyos ko, yung mga nails ko, kulay itim na ang tip imbis na puti, naksyuta. At ayun nga, dito lang ulit ako bumalik kay Ate AK dahil napakagaling niya mag-ayos tapos ang mura lang ding maningil. Actually, sabi ko nga sa kanya, simple na lang yung gawin niyang design dahil kailangan ko na ring umalis at nagmamadali na nga si BEBU. Ay Diyos ko, fast forward, di na nga ako nakapag-video na nag-aayos ako dahil ito nga si BEBU, kanina pa busina ng busina, naksyuta. At ayun na nga, nagbiyahe nga kami dito sa Manila at ito na nga pala yung outfit ko at saka ni BEBU. At ayun nga, dito nga pala yan ginanap sa may Seda Hotel. Diyos ko, pagpasok pa lang namin, Kalaguna. Sakto nga nung makarating kami, nagsasayaw na nga pala tong debutant at ang ganda-ganda nga ng sayaw niya, very pang mayaman talaga. O tako nung nagdebut ako, ang sayaw ko, Girl in the Mirror. Naksyuta. After nga niya magsayaw, ay nagbihis na nga rin siya at sinuot niya na nga tong napakaganda niyang gown. Siya nga pala si Gianna the debutant at siya nga ay pamangkin nga ni BEBU. O diba? Sabi ko sa inyo guys, eh, maharlika ang pamilya ni BEBU. Charis! Maya-maya nga ay tinawag Na nga rin si BEBU at after nga nun ay lumabas nga muna kami para mag-ikot-ikot at tingnan namin kung ano pa yung mga pwede namin gawin. Sinubukan nga lang namin itong 360 photo booth at after nga nun ay nagdiretso na nga kami dito sa buffet. Ay Diyos ko, aw yan, piningamanwan ko, wala silang handang minudo. Ang tuwa nga sa akin yung mga kasama ko habang binabasa ko nga tong handa niya na braised duck ala orange with wild mushroom garnished with candied orange. Naksyuta sa amin, kaldaretang itik lang yan. Hinahanap ko nga niyan si BEBU dahil nagkahiwalay na nga kami dito sa buffet at maya-maya nga tinuro ko sa kanya meron silang handang buro. Muntik na nga ako sumandok, hindi pala yun buro. Sa amin kasi mga Kapampangan, eh bay kahit anong okasyon pa yan, hinding-hindi pwedeng mawala ang buro. Diyos ko, talaga yung mga pagkain ng mayayaman, ang kahihirap bigkasin, meron pa silang green tea, panakota, gelatin lang yan, naksyuta. Nung umupo na nga kami sa table namin at ang pinagtataka ko nga, bakit napakarami kong kutsara at tinidor? Nanan ko lang ang Renny. Pero yun na nga, fast forward, nagpaalam na rin naman kami dahil uuwi pa nga kami ng Bulacan. At ayun na nga nung mga time na to, Diyos ko, feeling ko 10 ng palto sa nagsisiksikan sa mga paa ko. Kaya naman, nuko, tigilan na natin ang pagpapanggap. Tinanggal ko na yung mga heels ko, hindi ko na talaga kinaya. Ay, kasakit magpanggap makwalta, naksyuta. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Yan nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!